Grabe mga guys, ganito na pala kaganda dito sa Ilaya, oh. Hanggang doon sa dulo na yung mga cottage dito. Ayan. Dati, ng year 2005 ay wala pa mga cottage ng ganito. Saka walang mga ganito mga malalaking cottage. Ngayon, malalaki na, ang dami. Hanggang doon sa dulo. Ayan yung ating mga kababayan dito, ang daming naliligo. Ayan dyan, medyo hanggang dibdib ang kwan dyan sa dulo. Pero hindi na malapit man ang kwan dyan. Madali lang tawirin din. Yan yung ating mga kababayan, ang daming naliligo dito. Ibang-iba na ngayon dito guys ang kwan ng Daraitan. Sobrang ganda, dinadayo na talaga sa mga kababayan natin nanggagaling sa mga ibang lugar. Ayan. Year 2000 hindi pa ganito na dinadagsa at year 2005 hindi pa dinadagsa sa mga kababayan natin dito. Ayun, yung doon sa dulo ay napaka na pala doon, napakarami na ring cottage yun, no. Ayan, kung makikita nyo. Meron pa yung nagkukan sa tawag dito sa nagpapaagos sa interior. Ayan, yung mga bata, tuwang-tuwa. Enjoy na enjoy sila, oh. Ayan, oh. Ayan. Okay guys, dito naman tayo sa kabila. Ayan mga guys, nandito tayo sa taas ngayon. Kita nyo naman ang view ng river dito. Napakaraming tao. Ayan. Diyan lang ako nagkabit ng aking trapal, tent ko. Ngayon pumunta ako dun, galing ako dun sa taas. Ipakita natin sa inyo. Dito medyo malalim-lalim dito. Pero pwede din sa mga bata yan. Hanggang kalaman yan, hanggang lagpas tuhod. Ayan, napakaraming namamasyal ngayon dito. Maraming naliligo. Hindi tayo gaano nakakanta. Pero subukan ko to guys, bumaba kasi ang grabe ang music kasi doon. Kabilaan kasi ang video okay doon. Ayan, oh, galing ako doon sa taas.
Ayan mga guys, nandito tayo ngayon sa baba. Yun doon, pagka gusto niyo pumunta doon sa Tinipak, dadaan pa kayo ng barangay para kumuha, magpa kuhan kayo doon na, anong pangalan?
Bamski.
Ayun, shout out kay Bamski.
Eh, shoutout nga pala sa mga taga-Cainta.
Ayan, mga taga-Cainta pala to sila. Ayan guys, pag pumunta kayo doon sa kuhan sa Tinipak, dadaan pa kayo ng barangay kasi kukuha pa kayo ng tour guide kasi hindi pwede yan dyan nawala kayong tour guide kasi mabato dyan sa kamatatasan ko, saka magandang view dyan. Lalo yan dyan. Papalon Vlogs. Papalon Vlogs.
Ano pangalan ng vlog? Ano mo kaya? Ng page mo?
Papalon Vlogs.
Papalon? Papalon Vlogs.
Oo.
Shoutout nga pala sa mga taga-Cainta, Gar. Pero kami, oh.
<laughs>
Hey.
Ayan mga guys, ito yung mga ating mga kababayan dito. Dagsang dagsa talaga. At mamaya, ikakat natin dito kasi pupunta tayo doon sa looban para maipakita natin sa inyo yung kan doon. Kakat natin to para mas maganda. Ibang kan naman nun, ibang content naman natin doon kasi napakalayo ang lakaran niya doon. Nandun pa yun sa kabila mong kan, itong bundok yung mga guys. Pupunta, magliliban ka pa dyan. Kasi ang daan dito doon sa kabila, pero sa gilid din ng mga ilog. Yan o. Ibang-iba na ngayon talaga rito. Sobrang ganda na yung Daraitan. Dinadagsa talaga ng mga tao ngayon. Ayan. Napakaganda oh. Okay guys, alis naman tayo. Punta naman tayo doon sa kabila. Ayan mga guys, oh, ito ngayon yung ating mga kababayan dito.
Lala, tingin siya.
Dagsa na naman ngayon ng mga sasakyan dito. Yung ating mga kababayan, natin, mga maliligo dito sa ilog. Ayan, yung iba, uuwi na rin. Ayan, oh. Grabe. Sa daming mga motorista dito. Ayun, ito yung ating pasang government, yung sa rescue. Nakaabang. Ayan mga guys, oh. Ito yung mga kung ngayon sa ilog sa Daraitan. Ang tulay nila guys ay kwan lang, tawag dito yung mga malalaking tablon, mga kahoy na malalaki. Ayan sila, oh, yung mga lalabas na. Ayan din ang papasok. Hanggang doon yung mga kubo doon sa dulo. Grabe. Dagsang-dagsa na talaga yung mga tao dito. Ayan. Ating mga kababayan dito, ito sila, yung ating mga lakbay, ano.
Lakbay Alay, ayan. Ito yung ating sa ating Red Cross, yung ating government na nakaantabay sa kung ano man aksidente. Hindi ba natin kinukuha na may mga aksidente kasi ang punta dito para maligo lang. Pero mas maganda mainam na mayroong mga nagbabantay sa ating mga kailugan, lalong mga dinadagsan ng mga tao. Siyempre kailangan din yung ating Red Cross, yung sa rescue natin. Ayan. Napakaganda tingnan, masaya. Sobrang ganda talaga, ang dami oh. Grabe, lipat tayo dito sa kabila para makita nyo. Ito naman yung view dito sa kabila. Ito, stretcher naman to. Ito yung kagandahan dito kasi napakaganda kasi yung ating mga kababayan. Ayan sila na nagkakaroon ng pagbantay dito sa ating mga kababayan. Hindi din natin masabi na kasi sa daming tao, kung minsan hindi natin napapansin na yung mga, lalo yung mga bata, delikado. Ayan oh. Ayan, dami. Ang daming-daming talaga pasyalan, ang ganda. Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko at ay magpupunta naman doon sa kabila. Papasok muna tayo doon sa barangay para pumunta tayo doon sa tawag dito, Tinipak. Para maipakita naman natin doon yung bagong content naman yon. Kasi napakaganda din yun. Yun ang the best na dinadayo din ng mga kababayan natin. Okay guys, kuha na natin to. Putulin na natin to. Sa lahat ng mga subscriber ko, sa mga bagong subscriber, sa mga viewers natin, maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!